Dalawamput isang taon nang nakalipas nang ang snakehead na si Cheng Chui-Ping ay nag-smuggle na mahigit tatlong daang gutom at naghihirap na Chinese immigrants mula China hanggang New York sa kinakalawang na cargo ship na Golden Venture. Ang term na snakehead na nanggaling sa Chinese term na "蛇頭" ay naging popular noong nineteen eighties at ginamit para maitukoy ang underground status ni Cheng. Ang legendary smuggling ringleader na tinatawag ring Sister Ping ay naaresto noong two thousand at nasentensya ng tatlumpu't limang taong pagkabilanggo ng U S Federal Court para sa pag-smuggle sa mga tao at iba pang krimen. Nangangalahati pa lang siya sa kanyang sentensya nang lumabas ang balita na namatay si Sister Ping sa cancer noong Huwebes sa edad na sixty-five. Nalungkot ang buong Chinese community sa New York sa pagkamatay ni Sister Ping. Para sa mga taong natulungan niya makapunta sa U S, siya ay isang savior at hero. Ayon sa isang Chinese immigrant, si Sister Ping ay mabait at mapagbigay. Tinulungan niya maghanap ng trabaho sa U S sa mga illegal immigrants at pinahiram pa sila ng pera. Pero ayon sa mga otoridad, si Sister Ping ay nakakolekta ng mahigit forty million dollars mula sa mga immigrants at nag-charge siya ng thirty-five thousand dollars per person para sumakay sa kanyang mga lumang barko. At kapag hindi sila nakapagbayad, ay tinotorture niya ang mga ito.